Sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, muling naging sentro ng atensyon ang BRP Sierra Madre matapos umugang ang balitang rumesbak ang mga sundalong Pilipino laban sa panibagong agresyon ng China. Ayon sa mga opisyal na ulat, nagkaroon ng matinding pisikal at operasyonal na komprontasyon sa Ayungin Shoal, kung saan matagal nang nakaangkla ang lumang barko ng Philippine Navy na nagsisilbing simbolo ng soberanya ng bansa sa pinagtatalunang teritoryo. Hindi bago sa mga sundalo ang ganitong insidente, ngunit ang pinakahuling pangyayari ay mas maigting at mas lantad kumpara sa mga nakalipas na buwan. Ayon sa mga nakaligtas at nakadetalye ng insidente, nagsagawa muli ang Chinese Coast Guard ng agresibong pagharang gamit ang kanilang mga speedboat at rigid inflatable boats. Sa gitna ng resupply mission ng Pilipinas, tinangka umanong harangin at hablutin ng mga tauhan ng China ang mga kargamentong pagkain, tubig, at iba pang supply na nakalaan para sa mga sundalong nakadestino sa BRP Sierra Madre. Ngunit, taliwas sa mga nakaraang pangyayari kung saan nagpakita ng pagpigil ang mga sundalo, ngayon ay rumesbak umano sila para depensahan ang kanilang sarili at ang supply na hindi dapat maagaw ng sinuman. Hindi malinaw ang bawat detalye dahil sensitibo ang operasyon, ngunit ayon sa mga insider, nagkaroon ng pisikal na pagtutulakan, pagharang gamit ang kahoy, at pagtataboy mula sa mga Pilipino upang hindi makalapit ang mga tauhan ng China. Ilang sundalo umano ang gumamit ng improvised shields at protective gear para mapigilan ang mga agresibong kilos ng kabilang panig. Hindi ito armado o marahas na sagupaan, ngunit isa itong malinaw na indikasyon na hindi na basta-basta nagpapasindak ang tropang nakadestino sa Ayungin Shoal. Para sa kanila, hindi lang ito trabaho, ito ang mismong harapan ng depensa ng bansa. Dagdag pa sa tensyon sa West Philippine Sea, isa pang mainit na isyu ang muling lumutang, ang interes ng Pilipinas sa KF-21 Boramae, ang modernong multirole fighter jet na kasalukuyang dine-develop ng South Korea. Sa gitna ng patuloy na modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, AFP, partikular ang Philippine Air Force, umuusad ang pag-uusap para alamin kung posible bang maging bahagi ng fleet ng bansa ang KF-21 sa hinaharap. Hindi pa man ito mass-produced, malaki na ang tiwala ng maraming military analysts na magiging isa ito sa pinakamodernong fighter jets sa rehiyon. Hiniling ng Pilipinas sa South Korea ang mas detalyadong teknikal na impormasyon tungkol sa performance limits, radar system, weapons integration, stealth features, at development timeline ng KF-21. Bahagi ito ng masusing pag-aaral kung ang naturang aircraft ay akma sa pangmatagalang pangangailangan ng bansa, lalo na't mabilis na nagbabago ang dynamics ng regional security. Sa kasalukuyan, umaasa pa rin ang Pilipinas sa FA-50PH Light Combat Aircraft, ngunit malinaw na hindi sapat ang mga ito kung sakaling sumiklab ang mas malaking sigalot sa himpapawid.
Ang KF-21 ay inaasahang magiging semi-stealth, may advanced AESA radar, at kayang magdala ng iba't ibang air-to-air at air-to-surface missiles. Kung maging bahagi ito ng Philippine Air Force, ito na ang magiging pinakamodernong fighter jet ng bansa, isang malaking hakbang tungo sa mas credible defense posture sa gitna ng patuloy na panggigipit ng China. Ngunit syempre, malaking usapin ang presyo, logistics, maintenance, training, at kung gaano kabilis maihahatid ang mga unit kung sakaling aprubahan ng gobyerno. Mahalaga ring tandaan na hindi lamang South Korea ang kausap ng Pilipinas. May patuloy na negosasyon sa US para sa F-16 Block 70 70 seconds, at mayroon ding bukas na posibilidad para sa Swedish Saab Gripen. Ngunit ang KF-21 ang pinaka-interesante ngayon dahil sa magandang balanse ng presyo, modernong capabilities, at potensyal para sa long-term partnership. Kung papalaran, maaaring magkaroon ng Pilipinas ng mas abot kayang access sa cutting-edge technology kumpara sa Western jets na mas mahal at mas mabagal ang production line. Sa gitna naman ng tensyon sa BRP Sierra Madre, lalong lumalakas ang panawagan para sa buong modernisasyon ng Philippine Navy at Coast Guard. Hindi na sapat ang luma at limitado ang kagamitan, lalo na kung ang kalaban ay isang superpower na may mataas na antas ng teknolohiya. Araw-araw, ang mga Pilipinong sundalo sa Ayungin Shoal ay nasa panganib, mula sa posibleng physical confrontation hanggang sa psychological stress na dulot ng patuloy na panggigipit. Sa kabila nito, patuloy silang nagtataglay ng determinasyon at matatag na paninindigan para ipagtanggol ang teritoryo. Kung patuloy na lalala ang sitwasyon, posibleng umigting ang suporta ng mga kaalyado tulad ng Estados Unidos, Japan, South Korea, Australia, at maging ng European partners. Malaki ang pagpapahalaga ng mga bansang ito sa freedom of navigation at stability sa Indo-Pacific, kaya't hindi nila nais na magtagumpay ang anumang uri ng coercion o military pressure sa rehiyon. Ngunit bago pa man dumating ang anumang tulong, nasa harapan pa rin ang mga sundalong Pilipino, mga sundalong araw-araw na lumalaban gamit ang limitadong kagamitan ngunit may walang kapares na tapang. Samantala, ang hiling ng Pilipinas para sa details ng KF-21 ay nagbibigay ng malinaw na mensahe: handa ang bansa na pumasok sa bagong yugto ng depensa. Hindi na sapat ang pagiging reactive o pag-asa lamang sa diplomatikong protesta. Malinaw na kailangan ng Pilipinas ng kakayahang makipagsabayan, makapagtanggol, at makapagpakita ng mas malakas na presensya sa himpapawid at karagatan.
Ang mga sunod na buwan ay magiging kritikal bago matukoy kung papalapit na ba ang Pilipinas sa pagkakaroon ng unang advanced fighter jets nito. Sa pangkalahatan, ang dalawang malaking balita, ang pagkilos ng sundalong Pilipino sa BRP Sierra Madre at ang interes ng bansa sa KF-21, ay parehong nagpapakita ng lumalakas na paninindigan ng Pilipinas sa usapin ng seguridad at teritoryo. Sa bawat araw na lumilipas, mas nagiging malinaw na ang Pilipinas ay hindi basta-basta magpapasindik at handang umangkas sa modernisasyon para sa mas matatag na kinabukasan.